So ayan guys, isang mapagpalang araw po at isang maulan na araw po sa ating lahat. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang aking bagong gawa na marble gun. So kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like and subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para updated ka sa aking mga video na ina-upload. So ayan guys, ipakita ko sa inyo ang aking bagong gawa na marble gun. So ito po yung aking bagong gawa na marble gun guys. Yung bat nito ay retractable lang din yung bat nito. So tinatanggal, natatanggal lang din yung kanyang bat. So yan po. Huhugot lang siya. So yan po yung kanyang trigger mechanism. So yan, napakalambot lang ang ng ano, trigger nito guys. Kahit yung aking kalingkingan kayang kalabitin nito. Ayan. Subuk subukan natin sa kalingkingan. Ayan po. Ayan, pakalambot lang guys ng kanyang trigger. So ito ay wala pang ano, wala pa siyang syringe. Hindi pa natin nabibilhan ng syringe. So next upload natin guys, ipakita ko sa inyo at lalagyan natin ito ng pag nakabili tayo ng telescope. So yan po yung kanyang barrel. So wala pa siyang nakalagay na yung para sa syringe, silencer. So lalagyan po natin. Ito po yung kanyang ano, yung kanyang dito yung bala niya nalalagay. So ito yung nagpapa yung sa galing sa tangke na ano na tubo yan. Yan po yung kanyang lock. So yan siya guys. Pakita ko sa inyo ng malapitan. Yan po. Yan. Pakalambot. So yan. Uh, napakalambot lang ng kanyang trigger. So mahaba yung tangke nito guys kasi ito ay pang pangmalayuan yung ating ginawa. So D I Y lang yung kanyang handle. Yan, D I Y lang ito guys. Ginawa ko lang siya na P V C lang din na ginawa ko. Pero makapal itong P V C na to na ginawa natin yung handle niya. Ayan. So ito yung bat.
Yan po yung kanyang bat. So pasensya na kayo sa background kasi medyo madilim. So medyo maingay rin guys kasi yun nga, may nagpapatugtog dito. Nandito kasi ako sa bahay. So yan guys, abangan nyo na lang yung next upload natin at mag-test fire tayo nito. At mag-hunting na rin tayo. So yan, hanggang dito na lang muna. At maraming maraming salamat sa inyong panonood at pagsubaybay sa aking mga video. Sa aking mga subscribers na palaging sumusuporta. Sa aking mga silent viewers at sa mga mga basher. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At maraming maraming salamat din sa inyong pagsubaybay sa aking mga subscribers. So yan, bihira lang tayo makapag-upload guys ng video kasi medyo busy tayo sa paggagawa nito. So meron din sa akin nagpapagawa. At kapag ka may budget tayo, gagawin, gagawa natin siya ng kanyang pinapagawa na marble gun. So hanggang dito na lang muna guys at maraming maraming salamat sa inyong panonood at pagsubaybay sa aking mga video. Thank you sa inyong lahat, sa aking mga subscribers.